Ayan, mga kaalpa, nakapaangat man na kami ng 19 donut. Dito naman sa malaking lubid ang hinihila namin. Kahit paunti-unti ay nadadala pa naman. Magandang umaga, mga kaalpa. Welcome back to my YouTube channel. Ito, nasiraan kami ng makinang pambatak. Kaya nagmamano-mano ang tropa. Time check, 8. Alas 8 na ng umaga. Pero ilang donut pa lang ang naisasampa namin. Ayan, ang lambat, kakaunti pa lang. Doon. Ayan pa yung pangilawan namin. Nasa baba pa, andun pa ang lambat. Ayan, ayan pa lang ang naisasampang donut, oh.
Lagay mo dyan sa may manubila. Sa kaldero maliit.
Baka ito'y matapos kami dito mga bandang tanghali na. Ilang pirasong donut pa lang ang naisasampa namin. Ayan, mga kaalpa, nakapaangat man na kami ng 19 donut. Dito naman sa malaking lubid ang hinihila namin. Kahit paunti-unti ay nadadala pa naman. Time check, alas 9 na, pasado. Ayan.
Kaya, sa kaya.
Time check, 9:43 ng umaga.
Magrarambulan kami.
Ngayon pa lang sila kakain ng almusalan.
Kain kayo, kain!
Hindi pa kami tapos. Mahaba-habang ano yun pa yun.
Boss, kain!
Oo. Ito ang ulam namin.
Kain na kayo, kain!
Sinabawang galunggong. Ayan, ayan. Bago lang magsisipag-almusal.
Oh, bakit yun? Makuha man naman ito.
Kainan, kainan.
Gutom ano, gutom pa mga tropa, kain muna.
Ayan pa mga kaalpa oh. Ayan pa ang lambat namin. Wala pang ano. Kaunti pa lang ana iaangat. Ilang oras na naghihila na ito ay tag ilang pirasong donut pa lang na iaangat. Ayan. Sinusubukan nilang bungkalin ang makina. Ilang araw na kami sa laot ay wala pang huli. Nangyari pa ang gantong sitwasyon. Time check, alas 12 ng tanghali, hindi pa rin kami tapos. Nakaka-train ng donut pala ang ana isasampa namin. Ano pa? 16 na donut pa ang nasa ilalim. Kaway-kaway kahit na nga naghihirap tayo. Ayan.
Wala na buhusan ng gabi. Nakapagsalita.
Malapit-lapit na dito mga kaalpa at medyo magaan-gaan na siyang batakin gawa ng ano na lang siya. 16 na donut na lang. Kaway, kaway mga pugi. Ayan mga kalpa, ang lambat. Halos nandiyan pa lahat. Kakaunti pa lang na ano namin. Sasampa. Pinakahurgusan na pala ito mga kalpa, hinihila namin. Malapit na din. Mag alas 12:30 na mga kalpa, pero hindi pa nakakapananghalian ito mga tropa natin. Gawa ng 14 di pa na lang ata yan.
Alas 12:15. Tutok lang malayo. Dikit na lang.
Mano-manong pag-angat ng mga donut. Ayan, mga kalpa, na isagad na din ang ano, mga donut.
Ha? Ayos na yan.
Nahirapan kayo magtingga. Kailangan pa angatin to konti.
Angat pa, angat pa.
Salamat din. Natapos din. Kaya lang ito na naman, lambat naman na ito ang sasampa. Mag-aala 1 na ng hapon, mga kalpa. Saktong ala 1 nang maisampang ano, lahat ng donut. Mag-aano na kami, diretso na kami magsasalansan ng lambat. Yeah, kawawa din ang mga tao. Ala 1 na ng hapon, hindi pa nanananghalian. Kaway-kaway sa mga taong ano, pagod. Pahinga muna ng kaunting oras at ibabatakin na naman itong lambat. Pasado ala 1 na, mga kalpa, nang makalaskas namin ang lambat. Ito may natira pa naman na kaunti. Baka mga limang cooler pa naman itong natirang ito sa lambat. Sige, mga kaalpa. Hanggang dito na lang ang ating video. Kita-kita ulit tayo hanggang sa mga susunod nating upload. Maraming salamat. Magandang hapon na, mga kaalpa.
Padasig, padasig.
Maya, maya, pre.